Yan na naman dahil din.
Dili slice naman na.
Wala Slice tapos ibalik na po.
Di gibutang.
Pero nga ribbon, pero nga sa ribbon ko ng ribbon ko siya. Ay, kita to mga
Ay! Ay, live man day kayo. Sorry.
ma-report ta, ora ba tayo kita?
Di ba makita ato?
Ana, ribbon gani.
Ribbon ba?
Ay, man na bibi.
Tikas.
Muka oy. Sige pa tuyo.
Ala.
Piling-piling ribbon na.
Oh, sige ko.
Mura ba gamay?
Lapit na manguli ko.
Nus.
Dayon.
Terus sa mga
Dili ba kanang enjoy pa unta.
Uwi ta muli.
Ito daw?
Sa ano na ta muli?
Da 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 da.
Sa ka gusto.
Da dang.
Howard.
Dang dadang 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 dadang.
Da.
Isa naman kang buok mga watching.
Sige.
Ay ga. Dan dan dan.
Unsa ba na do ka phone?
Video ko ay wa ko signal.
Ano wala kay signal? Wala kay load eh.
Go mo. O, try na. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys.
Si tita na lang. Si tita nag.
Hi Tits.
Nas dito pon.
Shout out to Tita Pounds. No, do na mistam ta.
Na?
Ambot minsan. Di makita na.
Huyo.
Uyo.
Hello, Storm.
Dan, dadan, sulod ko yots.
<laughs>
<laughs>
Delikado na lagi bi.
Sulod ko yots. Bukad-bukad.
Delikado na lagi ka pa.
Nga naman.
Ato na ko. Bigyan thank you mo uban ko sa akong kuan, my love.
Okay, nag Kasi may loves guys.
Oh my God!
Magbaon na pag
Kasi may loves niya.
Nag-beer. Nag-beer ka?
Ambot.
Iko? Kuan ko di.
Pati mong banam, nag-shot siyang tequila.
Oh, grabe gani na. Ano ko grabe kay ko na kasi gana lang laog ka.
Dagan gali niya da.
Ano ko labad nga grabe nang giko.
Gingnan kay namo nga gamay lang.
Ay,
Tang, tarararararang, tarang.
Pangandam kay basig maghubo to.
maghubo ko.
Ah!
Ay! Diyos ko Lord!
Kana, kana.
Pretty this PG ang live na mo.
Ato na ko, salamat.
Oh my God.
Ma-report
Bye-bye.
Bye-bye. Tara rin niya, oh, ako sa kung basig mohubo na ni.
Na, basta. <laughs> Huwasa.
Saman? Ha? Dugang pa ka?
Ay, oy.
Ha?
Bye-bye.
Okay ra ka? Are you okay?
Ay, mag-una mi ninyo.
Can you drive?
Can you ka <laughs>
May English ka na mind your own business. Libre ko ni mo na sa away ni silingan.
Dagoy ang naguba ko yung dagoy. Daghan kay ang gishat ninyo.
sa kabaso. Ito nga sa ba, 1/4 sa baso.
Gihabi niya tanduay.
Gibiyaan ang
Wasan ko.
Kiba man ang story niya anang sa ng Martin?
asawa na to.
Ito niya ingnan nga mind your own business. Pati suko ah.
Teka, lamaya sa te.
Giatangan. Giatangan mo ito yung gidungga bitaw niya.
Mo ba? Oo, sa una ra man gud.
Dungga pa niya na.
Mo permission
Gidungga?
Pero wala na kalod kay gadago agot tabang ko nag-best.
dala ng kuan.
Ah.
No.
Ikabuhi ko na to eh.
Naka
Kinabangan man ko. Mga tao dito sa diyo na mga patay na.
Naa pa gyapon siya? Anong dili sa mulakaw diri?
Patay na lako ano sa ipatay naman niya yung asawa.
Eh, patay.
Busi bitaw nara di yung asawa diha.
Hindi ko na gato itsa kay masayang nga mo sa kana ang sa kana ang sanga sa kahoy kay itsa.
Da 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 da.
Hmm?
Pinay to dili.
Your tiyan.
Pinay, yan na bangga.
Your tiyan is kita ice.
Gilubong na daw naara diha.
Gila gi cremate dito. Hasta anak sa babae ko.
Ko ka live yots.
Nga anak sa babae, lalaki, bata gi report ito.
Hello, Yola Fortich Veries watching.
Di pa na report nga na lagi oh.
Ah.
Hilabtan ba to or kalakahon? Report that na involved na ang DSWD to. Hindi mo hadlok na sila og di ba ano ba duha ka DSWD nga nagkaon daw di sila tagay kay hilig man sa mga bata o bata.
Ah.
Di man sila mo na wala gi-cremate ito ang bata.
Ako.
Unsa ka na gi-cremate ito.
Nara ta diha. Usog kay ka bay. Di kay labay. Hello live.
Di ba dali man to si Green?
Noon pa.
Right, right.
Mabista ta.
Sige.
<laughs>
Dito katong Switzerland at taga Switzerland yung bana. Kuya kas Mrs. Green ay dalag.
Napagyapon niya man diri or siya ra?
Nga na.
Nako man siguro. Dalag baso uy.
Wa gyud sa begin.
Dala sa baso pag anana ukay sa baso shot na siya beer. Pag abot sa taas at kirig-kirig.
Hello, Lola Ganda.
Kato ni.
Forever.
<laughs> Lana ni sa likod ba? Ni. Kirig-kirig si Mrs. Green. Sa naman to? Di na mapugngan.
Kainom ko.
Inom sila sa likod eh.
Mga ba ba baso daan.
Baon sa plastic baso. Ingon si ma'am sa yung. Kumam, si Green. Ako na ni Jingkay.
Naka naka-live ko.
Papahiya na lang ta.
Oh, let me friend.
Hmm?
Luwo man may viewer diha.
Naman.
Sa kabuok.
Mama kay biya lagi?
Si Shirley.
Wala pa Wala ka?
Ha?
Supportive mother. Wala si Paulo.
Wala. Happy Fiesta, Lola Ganda.
Lula.
Pare ka ugma. Buta na eh.
Unsa man lagi to sa basin? O dito matarong paingon. Banda.
Mga gitag unsay kuan. Kay manguli muli pa ko sayo pod.
Kahurot, ana?
Ha?
Asa man ka?
Asa di ka?
Mauli pa kog liloy mga pizza dos pod akong flight.
Wow, flight flight.
Dan da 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 da.
Ano sa mo maulit yan?
29 Ano to? Bakit kay uncle ako may pangutan nga ikaw ba ningon nga adto ko.
Nga dapat di ay magligo nga sayo-sayo di ay. Ito sila patay.
Ikaw gani para sa'yo.
Apuyo sa siguro.
Muli pa ko sayo.
What pa nagpista sa tindahan siguro?
Oo, no, mga 2, 3, 4, 5.
Nade kay pamistahan?
Oh.
Amiga niya.
Ay kato no lami nga video.
Bit, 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 gina po to si tita dito sa diya.
Oh, nakoy din sa pila gasto ani.
Putang tita.
Papansin.
Sa
Unsa ko na?
Delete, delete, delete.
Loka, uy.
Unsa ko na? Unsa?
Live na po.
Nag-live ko na ambot man.
Namista.
Delete na na ako. Mas daghan ako viewers.
Daan mo.
La, katong una nga live na ko naa siya oh, number 1.
Ay!
Huwasan.
Di oy.
Daghan noon tao.
Delete ba yun?
Na-delete na. La, wala.
Di lagi ko sure pa. La, dili ta bayot.
Uy, delete na na.
Nag-view na to dito. Mga views dito.
Ambot ba sa dun? Chika man siya una good.
Dami na mista sa akong cousin.
Ano chika man
Ano ka nang gabi man dito. Ato lang to.
Ay, iya, gyud pinag-view. Kay 24 hours ba mo?
No karon ba madalat ni maron di na to ka.
Dili na ni bayot?
Delete na.
Di na pwede ma-delete yun og kuan. Katong
Save na to.
Dili na, save na.
ato ato na dapita.
Dili kay live man.
Oh.
Okay.
Unsa live pa karon?
Start the game.
Start ulit. From the
Di
Start the
top.
lagi dayon magkuan ba?
game. Oh, live.
From the top.
Live, live, live. Live. Mapay diri ka sa video. Kaya pwede pa maibo sa mo ang tequila.
Tequila pa more.
Tequila pa mo.
Relax lang.
Panatag makabayan.
Kamu kayo.
Gapahagay ka magkuan kas. <laughs> Siya ang gi-allergy. Mawala iyang allergy basta magpiluka na siya. Oh, na.
Pero naghuot mo dugan ganina ka?
Medyo.
Karon wala na.
Taas kay pilo ka wa.
Sige, ako. Pagid ana. So kamot?
Oo.
Kung pungkol ka tiil. <laughs> Lipstick kas, lipstick.
Sa po niyo, uy, nahugawa po nimo ang sa amin. Uy, ano ba?
Anak, kay mugunit mo, diha masasamin.
Dili kay ko sa kilid, ikaw gigunit ana.
Ay, Ginoo ko, manaparo ta kasi tuto.
Para ba na ginunon?
Ah, kana.
Daan talaga ko way laba.
Uy, wala uy. Uy, kahumot, humot ilin.
Yaks.
Ilin humot di ba?
<laughs> Asa mana ka ke?
Lisod ba ko? Human, ang saan mo gusto? For balsamar yun?
Sige. Sige, ako
Wala pa ba kay blush on?
Wala man tay blush on.
Dali ah.
Uy,
Wala, mo-blend in na lagi sa imong mo-blend in na lagi sa imong skin.
Ngano nasulod pa nang ako adiya? Asa to nawala to kayo. Sulod ako diha.
hala ka. Ay, sabi nagbaylo ta.
Oo, dili halata ka makeup. Mo-blend in na lagi.
Ako man
Ato to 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 sulod.
Ando tong primer.
Doon pa diha nasulod.
Primer, be.
Daghan ko problema sa... Mama, masulod mo ning kani.
Ako ana.
Oh.
Iilis ta.
Adili ko.
Dili na, dili na.
<laughs> Di buhat dyan sila eh.
Primer, primer.
Sige nga na, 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 ko ba? Pula-pula po. Kato yung mga pula. Ah!
Gamay ra gud ka.
Ayaw gilabti gamay ara.
Huy.
Ayaw daghan na kay mura putag kuan.
Mahal kaayo na.
Uy, hami sa manggukudaan.
So, ipamukha ni mga bangagon kog now.
<laughs>
Sige na.
Sabi,
Hello, lovely siya.
Blend in na. Sa skin.
Mm.
tarong ra ba?
Ila man pud ni ma'am.
Ayaw gilabti.
Asa ta palit ana?
Kaya ako be.
Sa tapalit.
Parang sir online.
No, lain na ko.
Ah.
Basta pwede na makapalit ka na.
Unsa na siya pagbasa? L,
BCG,
El
L,
oh, na
Macaj.
Makaj.
BGC.
El Macaj.
Walk up. Kani siya, walk up like this.
Murag $50 o 60 ang sa ana.
Ang isa.
60, my God.
Kuman ang isa dayon is, ang isa rin kay Kuan.
Kana primer na siya.
Fuck, ano siya? Fuck, I'm flawless.
Yep.
Kaya dayon kay walk up like this.
Ay.
Primer di ba ito? Mag-try-try ko ana, bisag di ko kita.
Huh?
Unya na siya pagkahuman niya.
Oh, sige.
Sige ka muna.
Nasa amin man.
Kaya ma-practice ko.
Dap <laughs> Sabi man.
Sa amin man.
Yeah, definitely ko na
Ah, wala na dyan sa amin ay.
Kuan na nimo eyeshadow oh, para na kay eyeshadow mamaligid.
<laughs>
Na eyeshadowhan ta pa ka.
Gwapa lagi ko ana.
At least na kay nani nga eyeshadow. Na naman ko inani ko.
Cute kayo.
Ha?
Murag mga bini before.
Di ko kabalo mo palit mo mga ingon ana. Oy, pataka ra kog palit. Ako kanang glitters glitters.
Piyong.
<laughs>
Kani ang mga pamilya ani ha sa ilalim mo agi.
Atay eh.
Nana ba ang nana ba ang tigtungod?
Kuyog po Kuyog po ang tig-make up sa babaw mo agi.
Ang tigtungod, tagtungod.
Laina. <laughs>
Nana ba ang tagtungod?
Magkahilak ba ko ninyo eh?
Ay, ginawa ni Zaki. Ay, Zaki ang si Rocky. Uy. Walang kinahanglan jud ka mo kara tuig Rocky kay malingaw
Mahal.
Lagi kay malingaw ta.
mi nimo.
Na sponsor. <laughs>
Wala ba tay pretty sad.
Wala ko bahalag magsige kog full tank anay basta magkauli
Mura ba tay mura ba tay mura ba tay
O sige tarong nga.
ko. <laughs>
Abi na
mura ba
Okay, kasaro bitaw ni.
lang ma unsay angay butang.
mura ba tay daghan kwarta tan-aw pero wala ko ay.
Ah, malingaw ka ba? Ah, di ba po sa kaon?
Pijong! Pijong ba yun?
Si Pijong Ijong.
Piyong mapidyo.
Piyo, kung siga na mga mata. Paralyzed ba yun?
Alam, mura man jud kog patay anang pagka make up yun, soy.
Dili ba ya?
Tarunga daw.
Napagulat siguro.
Mag dili ka mag brown og lipstick uy.
Unta man to kapili pa ko.
Ang yan kay guwait ang lipstick ni Rocky ang yan ka siya.
Siya ma. Ang pamilya. Sa ilalim mo agi eh. Uy! Ang
Tumbay.
Gilid ba yun? Taguin na ako. Bira ko na. Eh, blush on, blush on. Ano yung pag gamit ng blush on pink? Ang uso sa Japan yung blush on, diri man.
Aday, ga. Tarunga.
Uy, Buot na ginagbuot na.
Diri ra bitaw diri.
Da.
Dili diri.
Diri man eh, ang maglako na kami bitang cheekbone mo.
Asa dapit?
Cheekbone.
Gusto ko blush on nga sila style na sa agtang.
Dili diri ang cheekbone nimo eh.
Ah, diri yan no.
Mo bitaw na mo og.
Awa, sa kabulaos, di ba? Allergic.
Muna imong timan yan, di na ka mag-inom og night mag-consume ka na. Pulutan
Di na ka makaog mani.
Uy, sakita mo na oy. Ga. Bi ako be.
Pagulat.
Ako
Ako ako rin sa sapi yung pidjong.
Uy!
Ay, sa ba?
Ideng.
Ano, di ba? Mga Indian.
Indian.
Indian man ka na, oh, di ba?
Kuan ba yung paraha?
Pang lipstick siguro.
Wala pili lagi ko ato lami nga lipstick be.
Pili nga nakapili ka naman.
Mo naman nga color, okay ra na.
Okay. Dungagi ba, baga, baga asad siguro.
Ah, bebe.
Hinatang na gina mo yung tipiro na.
Mahurot dili ko.
Pero ganahan ko sa mga lipstick. Magpa-NG ko dito bro.
Ayun na, uy, sakto na na.
Gusto ko mga walang big
Mga blambi.
Murag lapu-lapu ng waita.
Murag lapu-lapu.
Alo ka. Brand, ano eh, kaya basta makamahurot ba makapalit ka sa last SM.
Ay sus.
<laughs> Magapalit sa last year.
I-google gani, i-google.
Ikaw na.
Si Ann Manday ni.
Sana.
Social media po ni, ha?
Sana.
Si Ann Klein. Klein?
<laughs> Clean.
Ano lagi na yung giingon?
Klein.
Ann Klein. Kabalik ka
Kuyawa man ni siya mga lipstick eh.
Kabalik ka Ann Klein.
Mangita man tang Clearance ang naibrato. Mana magkara na kita itar tigom.
Asa to?
Tigom.
Indota.
Kay
Mo to anak ko.
Karon.
Careline. Maybe
Video na.
Thank you sa sponsor. Video ra oy kay mga baba ninyo, oy, mga klaro.
Da ka nang tumboy nga lalaki-lalaki po na. Okay, okay na po.
May white oh.
No.
Naibo ko sa imong lips.
Hindi ka na ko dili pagmana.
Ayaw na. Sa front ka.
Lagi, ano.